Lalabas siya doon at kukuha ng kanyang shot. Lalabas kami ng locker room sa halftime at kailangan siyang habulin sa court. Panipi tuldok. Natuto din si Bryant na maglaro ng soccer, at ang paborito niyang soccer team ay ang A C Milan. Sa panahon ng tag-araw, bumalik si Bryant sa Estados Unidos upang maglaro sa isang basketball summer league. Noong siya ay labintatlo, bumalik si Bryant at ang kanyang pamilya sa Philadelphia, kung saan siya nag-enroll sa ikawalong baitang sa Bala Cynwyd Middle School. Aksidente. Sa nine oh six A M Pacific Standard Time noong ikadalawamput anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu, umalis ang isang Sikorsky S seventy-six helicopter mula sa John Wayne Airport sa Orange County, California, kasama ang siyam na tao sakay, si Bryant, ang kanyang labintatlong taong gulang na anak na babae na si Gianna, anim na kaibigan ng pamilya kabilang si John Altobelli, at ang piloto, si Arizona.